Welcome to my vlog. So, pupunta kami ng Robinson East. Ito yung kasama ko. Wala pa. Oh, nasa huli. Pasyal-pasyal kami. Ah, ano to, yung tawag dito, reward. <laughs> Bibigyan ng reward yung anak ko. Tumaas daw yung grade, nangako <laughs> tayo ng ano. Nanga, nangako ako na ititreat ko siya ng Jollyland kapag tumaas yung grades niya. So, ayan sila. Wala, nasa malayo pa. Mabilis kasi ako maglakad. Magpapa-reward. Pababa tayo, pababa. Tara. Kaway, kaway. Tirador kami ng playtest, to.
Nakadali.
Yan, oh. Ito yung sa akin. Yung isa yun, oh. Tikman natin. Chocolate. Sarap. Mm. Notebook. Kano ba to? Record book.
<coughs> Nasami pa?
ninety-eight.
Ha?
ninety-eight. Parang, hindi ito.
Ninety na? Huwag na.
Gusto mo?
Isang buong ano?
Kay Harvey?
Alin dyan? Magkano yung ano?
Hindi yan. Yung si Brian two hundred.
Mama, snow globe.
Yung ganito is ninety-eight.
ninety-eight? Strawberry flavor? O yung chocolate na kinain natin?
Harvey, anong gusto mo?
Strawberry.
Strawberry, ikaw lang kakain yan. Hindi ako kakain yan.
Bakit anong gusto mo? Wait lang, anak.
Hindi, hindi naman.
Wait lang.
O sige, bahala kayo naman.
Bakit ayaw mo ng strawberry?
Hindi ako mahilig sa strawberry.
Anong gusto mo, anak? Flavor? Dalawa na kunin ko na.
Cute.
Harvey, ayaw daw ni Papa ng strawberry. Anong gusto mo?
Ah.
Iba yung Dali na. Iba yung Papa, anong gusto mo, Papa?
Kayo na kasi hindi naman talaga ako mahilig sa ano yun. Kung, kung gusto niyo yun.
Ah, andyan na may wait lang.
Ha?
Free taste.
Ha?
Papa.
Go, free taste na naman. Bumili kayo, puro kayo free taste.
Mas marami pa, oh.
Tira daw ng free taste ng mga kasama ko eh.
Thank you.
Oy, oy! Ito na lang oh, mas masarap to, tikman mo.
Mas masarap na Harvey. Okay na.
Yan na lang kasi marami tayong kakain.
Yan na lang daw.
Mas marami.
Yay. Yan lang
Ha?
Yan, sorry, kini.
Ang dami oh.
Bili ako ng
Ako mas gusto ko to.
Ako mas gusto ko yun eh.
Ini?
Eh,
Oh, ayan na.
eh di ba sabi mo cho, strawberry ka?
Ano yan? Oh, ninety-eight lang yan. ninety-eight lang yan.
Ano ba talaga? Strawberry ka o ano?
Pero ninety-eight man.
Ano, tinatanong ka ni Papa kung asan yung paborito mo. Ito? Isa lang. Walang both. Isa lang. Nagbago na lang.
O balik mo yung isa ko ngayon. Gusto ko sana malaki. O wag na yan. Kasi meron ka na no.
Wala kayo dito ano, yung like
Balik mo.
Okay na, ito na lang. Ay, ano Papa, ito na lang, Papa.
Oo. Mm.
Mas masarap mo. Tikman niyo na yung white.
Ayun, walang katapusang picture-picture oh. Yan. Pahinga na ako dito, napagod na. May nagpi-picture-picture din.